Biblical na perspektibo sa salungatan o alitan ng Israeli kontra sa Palestina. Yan ang ating alamin ngayon sa video na ito. Sa gitna ng pagtatalo ng Israeli at Palestinian, ating tandaan na namalagi ang isang espitong pangrelihiyon at ang malalim na kasaysayan ng kanilang mga lahi. Ang salungatan ng Israeli-Palestinian ay may malalim na pakikibaka. Kaakibat ang kasaysayan at ang relihiyon na minsan ito ay humuhubog sa kanilang mga landas mula pa sa nakaraan hanggang sa mga bagong henerasyon. Ang sentro ng salungatan ay ang lupain na tinatawag nating The Land of Promise, na kung saan ito ay may kaugnayan sa kasaysayan at maging sa relihiyon ng parehong Hudyo at Palestinian. Ang Biblia ay gumanap ng isang mahalagang papel kasama ang pangako nito sa lupain ng Kanaan sa mga inapo ni Abraham. Para sa mga Hudyo, ang teritoryo, lalo na ang Kanaan ngayon o ang tinatawag na Land of Promise, ay kumakatawan sa lupang pangako sa Biblia. Ito ay pinangako ng Diyos kay Abraham, kung saan nanirahan ang kanilang mga ninuno pagkatapos ng kanilang pag-alis mula sa pagkaalipin sa Ehipto. Ang sagradong tinubuang bayan ng mga biblikal na tao tulad ni Abraham, Isaac, Jacob at Haring David. Mula naman sa pananaw ng mga Palestinian, para sa kanila, ang kanilang koneksyon sa lupain ay nakaugat din sa pamana ng Biblia. Ang sinubaybayan ay ang kanilang mga pinagmulan na ito ang mga sinaunang Canaanites at Palestinians. So ano man ang kanilang relihiyon noon o ngayon, tinitingnan ng maraming Palestinian ang kanilang sarili bilang mga inapo ng mga unang nanirahan dito na mga Canaanites at mga Philistines. Ang Jerusalem, ang pinakasentrong lungsod ng Israel na ginagalang ng lahat ng tatlong pangunahing monotheistikong relihiyon, ay may mahalagang papel din kung bakit nagkaroon ng labanan. Base sa Judaismo, ito ay sing kahulugan ng banal na templo at ang kanlurang pader o yung tinatawag nilang Holy Wall.
Para sa mga Kristiyano, ito ay nakaugnay sa pagpako sa krus at muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesukristo. At para naman sa mga Muslim na nagtataguyod ng Islam, matatagpuan dito ang Al-Aqsa Mosque na ikatlong pinakabanal na lugar sa Islam. Ngayon, ang kilusang Zionista noong huling bahagi ng ika-19 at ng unang bahagi ng ika-20 siglo ay may mahalagang papel din kung bakit sumiklab ang tensyon sa pagitan ng Palestinian at mga Israelites. Ang mga Zionist ay naghangad na lumikha ng isang tinubang bayan ng mga Hudyo sa makasaysayang Palestina. Batay sa paniniwala na narapat na pagbabalik ng mga Hudyo sa kanilang tinubang bayan nung sila ay naging biktima ng Holocaust doon sa Germany, isang pangitain na nakaugat sa mga salaysay ng Biblia. Ang pagtatag ng Estado ng Israel noong 1948 ay nagmarka ng isang makabuluhang pagbabago. Bagamat nakita ito ng ilang Hudyo bilang katuparan ng hula ng Biblia o paunang pahayag ng Biblia, nagresulta din ito ng pag-alis ng dandaang libong mga Palestinian at ito ay lumikha ng tinatawag na Palestinian refugee. Ang mga pananaw sa Biblia at historical na ito ay nagdagdag ng matinding init sa isang komplikadong emosyonal at mapanirang pagtatalo na nagpapasigla sa patuloy na labanan o digmaan sa pagitan ng Israel at Palestina. Sa gitna ng mga negosasyong pampolitika at mga aspetong panrelihiyon na humuhubog sa mga salaysay, pananaw at damdamin ng parehong mga Israelites at Palestinian, ang paghahanap ng isang resolusyon na maaaring makatugon sa malalim na nakaugat na tunggalian ay nanatiling isang hamon sa paghahangad ng pangmatagalang kapayapaan sa dalawang bansa. So sana ay mawakasan ito. Pero kung ito man ay katuparan sa Biblia, ay talagang hindi natin ito maiwaksi. Ang sa atin lang, manalangin tayo na sana ay magtapos na ang tunggalian sa pagitan ng Israel at ng Palestina.